Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir Gad. Pakita ko ngayon sa campsite sa aming kampo. Gusto ko sa inyo pakita yung setup ng aming campsite, ang Katipunan 1 District. Grabe, sobrang itim ko na. 5 araw na kasi kami dito sa Leon Postigo. Eh, medyo nog-nog na. Last day ngayon, bukas uwi na rin kami. So ito yung Grand Arena. Pasok tayo. Dito ginagawa yung mga activities like mga formations. Yan, yun nandiyan sa unahan, yan yung stage. Daan ako muna sa Sir Vidalio kasi kanina pa siyang umaga rito eh. Actually, ako yung assistant niya. Paalam lang ako na pababa ako saglit dun sa kampo. Check ko yung mga bata. Binibigay ko rin kasi sa kanila yung mga certificates nila na completed nila yung jamboree. Ganun din sa mga adult leaders. Pababa pa pala yung kampo namin. Nandun pa sa unahan. So dito, marami ng mga council ang nag-impake. Nag-break camp na sila. Taga Vigan. So ito, Salog. Yan dito sa may bandang kanan, ano, wala nang mga tent. Diba? Nag-break camp na talaga sila. So park tayo sandali at kunin natin yung certificates para ma-distribute natin sa mga tropa. Alright, so kompleto yung mga bossing. Andiyan na yung mga certificates, yung appearance namin, tapos meron pang patches para sa uniform ng mga bata. Yan, sa unahan, nandyan yung aming kampo. Ay, mga nakadilaw na yan, mga taga-Katipunan yan. Alright, ayan o. Parang yung sa amin ng ate natitirang hindi pa nagbe-break camp pa.
Wala to, ang sir mo pa. Adult.
So binigay ko kay Sir Eman, kay Kuya Eman yung certificates.
Nanay pa.
Principal yan ng elementary school.
Oh, kumusta? Itom na kayo sila, oh. Grabe. Hi, Precious. Nga nang wala lagi ka ni apel og kuan, lakambini. Oh, ba wala sunod magdala mo costume.
Hi guys.
No, usa man na?
Hi guys.
Hey! Hi mo sa video. Hi mo, bilis. Hello.
Hey, Bulawan Integrated School.
From what school? Oh, laki ng katawan, no? Naka-shout out.
Shout out ko sa iya. Joke lang, sir.
Singalan.
Joke.
<laughs> Hi, Adeline.
Hi sir.
Nag-usa man ka diha?
Nagkuan sir, nag-ayos sa kuan gamit.
Oh! Hi, Gypsy. Naging pake na lagi ka, Gypsy.
Limpyo na sir ba ini kaugma.
Ah, very good. Tama itong mga laki.
Naara mong campsite mga bossing. How do you everything? Tapos may CR. Campus Pit. Hi sir.
Okay lang.
<laughs> May nawain ka gani ha? <laughs> Okay, sudan.
Wala naman sir kay patis.
<laughs> Wala na. Ah, very good. Gana. Ah, nga naman. Asa Kiel?
Agi sa yel, sino magsinggit?
Kau ba na to na sila?
Oh, nga ag Boy Scout.
Diri mo matulog niya. Lami diha. Sa balay. <laughs> Dito ra ko sa ubos matulog. Ngano man?
Lami tulog dito sir, lami. Ay na si kan dito si Tato sir.
Iging. Kauban mi si Raymond. Si Sir Amador sa Pikas Kwarto. Ay sir, kuha na lang po ka si Raymond.
Kasi mo na apil dire?
Ah. Ah, apil lang ka si Raymond diha.
Apil mo dire sa 14?
Oo.
Apil sa 14.
Oh, apil sila. <laughs>
Kay separate man mi kwan, separate man mi kwan. Sa mga bata man mi.
Hindi, giipon man ninyo ah.
Ah, gipon pa kami duha sila.
Oo.
Ah.
Dayon kuhaon po di mo sa bata, sir.
Asa man?
Na po diha.
Asa naman nun? Ana dire?
Pila to? 11 na mo ah, sir.
No, mo na sa bata sir.
Sa mga bata. Ana, ana, nana ka sir ja. Ah, okay. Kumusta man? Okay ra? Naguba na lagi na yung tent. Okay ba na yung tent? Sir! Ang pinakakusgan ako, ano, amigo. <laughs>
Sana'y mapansin ang aking nadarama sa iyo, sa iyo.
Yay!
Kung di lang minang, sana'y mamatay na tayo.
<laughs>
At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Puso ko'y nagdurugo at bakit tumitik ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na makatabi kayo.
So ayun, maayos naman ang aming stay dito sa campsite. Hindi ako nakatulog dito sa pwesto nila eh, kasi nga nandun ako sa baba kasama ng mga staff. Pero every time na meron akong bakante, bumababa ako dito.
Alright. So, ayun, bababa na ako at masaya naman. Okay naman kami. At hanggang sa susunod na marami pang jamboree. Ang isa sa mga content ko, mga jamboree talaga eh, dahil ito yung isa sa mga trabaho ko. So, until next time mga boss, again, this is Sir Gad. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye!